What's up, guys? So for today's video is nakuha na po nato atong isa sa ato ang pangandoy, no, sa ato ang biggest dream pod sa ato ang kinabuhi, ang makakuha og sakyanan. Alright. Welcome to our family.
Third. So Third, welcome to our family.
Third. Alright. So ang pangalan ani guys is si Third. Alright. So medyo init man. Ay, ito yung itor sa tamo guys, be. Bago ta mag emote-emote diring dapita, itor sa tamo sa sakyanan. So mo din ni atong sakyanan. Atong sakyanan is Mitsubishi Mirage G4. Ayan. So atong sakyanan guys ha. Ayan. So, muna itong sakyanan guys, Mirage G4 Mitsubishi. Ayan, grabe. Grabe nga blessings. Thank you so much. So, ipakita sa nato sa inyo ha, ang unsa jud iyang nawong, no. So, mao na itong sakyanan. Alright, so mosulod na ta kay parating inita naman jud kayo guys, no. So sulod sa ta guys. Ayan, so grabe. So nanata sa sulod sa sakyanan guys, no. So grabe jud, no, grabe. So nana po'y niabot sa ato ang kinabuhi nga another blessings na pod, no.
Thank you, Lord, sa blessing.
Grabe kadako nga blessings yun ni siya guys, no. So ako ang mastorya about ani nga mga blessings is salamat, no. Salamat mo jud na perminti. Salamat kaayo sa inyuha. Especially sa tuang buhi nga Dios, no, kay kung dili tungod niya wala ta aning mga butanga karon, no. So once again guys, daghan kayong salamat sa inyuha, no. Sa dako jud kay ninyo nga suporta sa kadini. So kung dili tungod sa inyo guys, dili jud namo ni maabot ning mga butanga guys, no. So maong dako kayo among pagpasalamat sa inyo ha. Kay tungod ninyo nidako ang ato ang mga followers, nidako na ta, no? Atong subscribers, nidako na pod. So grabe kayo nga blessings mao na nga walay po sa among pagpasalamat sa inyo ha, sa inyong dako kayo nga suporta kadini, sa pirmi ninyo nga pag-share sa iyang mga videos, sa pag-comment, sa pag-like, no? Siyempre po sa pag-follow, no?
Thank you.
Dako jud kay siya tabang sa amoa guys, no? Sa tinuod lang. So grabe, dili wala ko nag-expect, no, nga moabot jud ni sa amo ang kinabuhi kay actually sa tinuod lang sa una Musulti jud ko sa tinuod, no. Walang wala jud mi sa una, guys, no, sa tinuod lang. Pati 20 pesos amoa jud nang ginapugngan kay para lang naami kuan mga gunit-gunitan nga kwarta, no. Bisag 20 pesos ginapugngan jud na muna kay kaming duha Axel nag-eskwela mi. So maong lisod jud kay ang panahon sa una, mao na nga dako jud kay mig pasalamat nga niabot mi ani nga punto, no, nga wala mi nagdahom nga ingon ani maabot mi ani nga makakuha mi aning sakyanan. So grabe, no, grabe.
So, sa ako apod, no, is thankful jud kaayo ko sa tanan tanan tanan. Always jud na nako gina-pray, no, nga kanang grabe jud kaayo ang blessings ni Lord, no. Gi-bless jud mi niya more than pa sa among gipangayo. So sa una kanang kuan pa lang ni siya drawing, pero karon gikoloran na, no. So wala juy imposible basta mosalig lang jud ka, no, nga kanang kaya nimo, kayanon kayanon, no, kauban sa imong pamilya. So Lord, thank you kaayo, no, sa another blessing. So karon naa nami una, naa nami dos, tapos naa na pud mi third, o di ba? Tapos among balay is ongoing pa. So puhon, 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 no? O kung i-sum up jud tanan-tanan blessings sa Ginoo Lord, di na jud nimo ma-measure. Like bisan dili ni kanang physical na butang nga imong makita, pero grabe jud emotionally, spiritually, grabe jud ang Ginoo. Lord, thank you jud kaayo. And of course, thank you kay sa mga followers ni Deany, no, kay naa jud mo permi para mo support sa amo ang magkinaunsa man. So, thank you kaayo.
Iyo mama oy. Salamat kaayo, guys. Salamat sa pag-support. Naa mi sakyanan.
Yay!
Yay! Grabe. So kini guys, kini siya guys, no, dili ni siya ingon nga panghinambog guys, no. So every blessings nga niabot sa amo ang kinabuhi, amo jud siyang gi-vlog, dili tungod sa panghinambog, pero tungod ni siya sa among pagpasalamat sa inyo ha guys, no. Kay gusto namo ipakita sa inyo ha kung unsa kadako ang inyong nabuhat nga tabang sa amo, ano, sa amoang pamilya, no, sa kang Deany. So kini siya dili ni siya panghambog guys. Kini siya nga vlog is para ni sa inyong tanan, para sa mga nangandoy o para sa mga nagsugod pa lang sa pag-vlog, sa wala pa nag-vlog, sa mga nagplano pa lang nga mag-vlog. Gusto namo, no, nga mahimo ning inspirasyon para sa inyo ha, no. Kay ako sa una sa nagsugod pa lang mig vlog, grabe makakita kog mga kanang mga vlogger nga kanang nay mga blessings nga moabot sa ila, ma-inspire jud ko.
Wala jud imposible.
So mauna nga akong gusto ma-inspire pud mo sa kanang mao palay pagsugod. So kung kami guys gikaya namo nga walang wala jud mi gikan sa cellphone, grabe kahanap among kamera. Kabalo ko nga kamo kaya jud kay na ninyo guys.
Hon.
So unta no is nag-serve me or maka-inspire me og mga tao nga from nothing to something jud, kanang sa walang wala tapos magkakwarta god ana.
Oh.
So isa ran jud akong maingon no, we have nothing to fear as long as we believe, because when we do believe, anything is possible. Oh. So thank you kaayo no kay nana jud mi sakyanan.
Thank you so much. Grabe. So kaning sakyanan na guys, niabot ni siya gabi. So salamat kaayo no. Daghan kayong salamat kay Sir Kenneth o kay Ma'am Reggie Ledesma Alieda no sa paghatod sa sakyanan diri sa amoa.
Thank you.
Grabe. Grabe, na appreciate yun ako ang inyong effort, sir, ma'am. No, kay bisag gabi na kaayo. Do wala jud gyapon mo nagkuan. Inyo gyapon gihatod ang sakyanan diri ah. So grabe. Sa mga gusto mo kuha og sakyanan, sa mga gusto mo palit og sakyanan, oh, i-contact ninyo ni nga number sa ubos, guys.
I-contact lang ninyo sila.
So grabe no. Grabe ka accommodating ni sila, no? Si ma'am ug si sir. Kuan kay sila guys kanang
Cool.
kuan
Cool kailang family.
makisabay, no? Grabe. Bisag kwartahan na kayo sila pero down to earth gihapon kayo. So makaingon ko nga grabe jud si Sir Kenneth no ug si Ma'am Reggie no. Og ikaduha po ni, salamat po kay kang Ma'am Juliet Linihan. So mo ni siya mo ang gi-chat no kay nangita mig sakyanan. So kini si Ma'am Juliet Linihan guys. So salamat kay sa imo ma'am. Nakuha na gyud, naabot na gyud namo ang amo ang pangandoy nga sakyanan no. Grabe. So again, daghan kayong salamat sa inyo guys. Unta padayon gyapon inyong suporta kay Deany sa iyang mga vlog, sa iyang YouTube, sa iyang Facebook and TikTok. Unta padayon gyapon inyong pagsuporta sa iyaha no.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
Maong daghan kayong salamat og God bless sa ato ang tanan.
Thank you. Bye.